Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw, magandang araw. Ngayon ay July 8, 2024. It's Monday, araw ng Lunes. Time check tayo, it's 11:30 in the morning. 11:30 na po ng umaga. Magtatanghaling tapat na. Sir Aeron po uli ito. Tuloy tayo sa ating pag-aaral sa mga salita ng Diyos. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang Ebanghelyo tungkol sa araw na ito. Share screen po si Sir. Ano ang ating Ebanghelyo ngayon? Wait lang po. Okay. Ito po ang ating Ebanghelyo ngayon. Ang Ebanghelyo natin ngayon ay galing sa aklat ni San Mateo, Kabanata Siyam, mga talata 18 hanggang 26. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Habang sinasabi ni Jesus ang mga bagay na ito, may dumating namang isang pinuno ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa harap niya at nakiusap, “Kamamatay po lamang ng aking anak na babae. Sumama po kayo sa akin at ipatong ninyo ang inyong kamay sa kanya at siya'y mabubuhay.” Tumayo si Jesus at sumama sa kanya, gayon din ang kanyang mga alagad. Habang sila'y naglalakad, lumapit sa likuran ni Jesus ang isang babaeng 12 taon nang dinudugo at hinawakan ang laylayan ng kanyang damit. Sinabi ng babae sa sarili, “Mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako.” Lumingon si Jesus at pagkakita sa kanya'y sinabi, “Anak, lakasan mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya.” Nooy di gumaling ang babae. Pagdating ni Jesus sa bahay ng pinuno, nakita niya ang mga manunugtog ng plauta at ang mga taong nagkakaingay. Sinabi niya, “Lumabas muna kayo, hindi patay ang bata, natutulog lamang," at siya'y pinagtawanan nila. Nang mapalabas na ang mga tao, pumasok si Jesus sa kwarto, hinawakan niya sa kamay ang bata at ito'y bumangon. Ang pangyayaring ito ay pinamalita ng mga tao sa buong lupain iyon. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po ako. Okay, yan ang ebanghelyo natin ngayon. So, ang ebanghelyo natin ngayon ay pumapatungkol sa Pagliligtas ni Jesus sa buhay ng isang batang babaeng 12 taong gulang. Sinasabi din ng Ebanghelyo ngayon ang kagalingan ng isang babaeng 12 taon nang dinudugo nang hawakan nito ang damit ni Jesus. So yan ang Ebanghelyo natin ngayon. Sa nakaraan, okay, sa nakaraan, binasa naman ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Pareho ang kwento. Pareho ang kwento. Kwento ng pagbuhay ni Jesus sa batang namatay at kwento ng paggaling ng isang babaeng dinudugo sa loob ng 12 taon. Sa mga hindi Kristiyano, pwede nilang sabihin mali ang Biblia kasi may mga kwento siya at salaysay na may discrepancy. Katulad ng Ebanghelyo ngayon ayon kay San Mateo. Sinasabi sa Ebanghelyo ngayon na yung lalaki ay pinuno ng mga Hudyo, pinuno ng sinagoga. Pero sa aklat naman, sa nakaraan, ayon naman kay San Marcos, San Mateo po sinabi ko, ayon naman kay San Marcos, pinangalanan yung lalaki, yung pinuno ng sinagoga, si Jairo. So, isang discrepancy. Doon sa una, hindi pinangalanan. Kay San Mateo, kay San Marcos pinangalanan, si Jairo. Okay, sumunod, ang discrepancy din sa San Mateo, sinasabing lumuhod, nanikluhod si Jairo at sinasabing nagmamakaawa at humihingi ng tulong para sa kamamatay niyang anak. Pero ayon naman kay San Marcos, okay, sa parehong kwento, hindi pa patay ang bata. At nang dumating si Jesus, nakarating si Jesus sa bahay ni Jairo, sinalubong sila ng mga katiwala ng bahay at sinabing, patay na ang anak ninyo, bakit niyo pa po aabalahin ng guro? So, yun ang discrepancy. Ngayon, question. Dahil ba sa discrepancy ito, pwede na natin sabihin hindi totoo ang Biblia o may mali sa Biblia? Hindi po. Hindi po. The mere fact na dalawa pareho yung content o context ng kwento, pagbuhay sa batang namatay, babaeng 12 taong gulang, at pagpapagaling sa babaeng dinudugo. Kahit meron silang discrepancy, meron silang mga detalyeng magsasabi na totoo yung kwento. Baka lang kasi hindi nag-usap muna si San Mateo at si San Marcos.
Baka hindi muna sila nag-usap, ano ba ang ating sasabihin, ano ba ang ating isusulat? Baka. Pero hindi ibig sabihin nun, dahil sa mumunting mga discrepancy na yon, hindi na totoo ang Biblia. Yan ang kung minsan ipinipilit ng ibang relihiyon bukod sa Kristyanismo. Mali ang Biblia, may mga kwento at salaysay itong iba sa iba. Pero ang discrepancy ng kwentong ito ay hindi magsasabi na hindi totoo ang kwento. Rather, magsasabi sa atin na totoo. Authentic yung kwento. Totoo yung kwento. Kasi yung pinakadetalye ng kwento sa magkaibang aklat, ayon kay San Mateo at kay San Marcos, pareho. Saan sila pareho? Gumaling yung babaeng dinudugo sa loob ng 12 taon na siya'y dinudugo. Parehong humawak sa damit ni Jesus. Okay? Bagamat sa una, tinanong muna ni Jesus sa San Marcos, sino humawak sa akin? Pero doon naman kay San Mateo, paglingon ni Jesus, kinausap niya kaagad yung babae, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. O, discrepancy uli. But the thing is, yun nga, parehong konteksto ng dalawang kwento. At ang konteksto, isa sa pinakakonteksto ng kwento ay ang kapangyarihan ng paniniwala o pananampalataya. Dumating si Jesus sa bahay, nagsisimula na ang funeral. Nagsisimula na ang burol. Okay. Pinalabas niya yung mga tao, sabi niya, pareho din. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong magulo. Hindi pa patay ang bata. Pareho din. Pareho din. So again, anumang discrepancy doon sa dalawang kwento, hindi ibig sabihin na hindi totoo yung kwento. The mere fact na galing yun sa dalawang tao, bagamat may discrepancy, totoo yung kwento. Dahil kung titignan natin yung context ng kwento, pareho sila. Pareho sila. So, yun ang unang point. Okay? Katotohanan ng kwento. Hindi kasinungalingan ng kwento. Kasi ulit, pareho sila ng pinaka-context. Okay? Sumunod, dalawang punto, kapangyarihan ng pananampalataya. Pareho, si Jairo'y nanampalataya kay Jesus na kaya niyang pagalingin o buhayin ang kanyang anak na patay na o nag-aagaw buhay. Kapangyarihan ng pananampalataya. At sa pangyayari, binuhay ni Jesus ang batang namatay. Pananampalataya din na nagpagaling sa babaeng humawak sa kanyang damit.
Okay? So una, katotohanan ng kwento. Ikalawa, kapangyarihan ng pananampalataya. Sinabi ni Jesus, kahit ang pananampalataya mo kasing liit lang ng isang buto ng mustasa, isa sa mga butong pinakamaliit sa mundo, kaya nito magpalipat ng bundok mula sa kanyang kinatatayuan sa gitna ng dagat. At marami pang iba ang sinasabi sa Biblia tungkol sa kapangyarihan ng pananampalataya. Ikatlo at huling punto ko, reflection, desperasyon. Okay, dumadating talaga sa buhay ng bawat tao kung saan nagiging desperate tayo. Si Jairus, naging desperado siya sa status ng anak niya. Nag-aagaw buhay o patay na. Lumapit siya kay Jesus out of desperation. Yung babae, gumastos siya ng todo-todo sa mga manggagamot, mapatigil ang kanyang pagdurugo. Pero lalo pang lumala. Pero dahil sa kanyang pananampalataya, out of desperation, lumapit siya kay Jesus. Ngayon, punto na sa panahon ng desperasyon, sabi, kapag nagigipit kahit sa patalim, kumakapit. Totoo yan, totoo yan. Maraming taong nakagagawa ng masama out of desperation. Di na niya kayang buhayin, ibigay ang pangangailangan ng pamilya, siya'y nagnakaw. Okay? Desperasyon. Nakagawa ng masama dahil nagipit at napakapit sa patalim. Sumunod, yung babae din. As desperate. Wala na, she's desperate. She's desperate. Wala nang makapagpagaling sa kanya, anumang manggagamot. And out of desperation, lumapit siya kay Jesus. So the point is, bagamat totoo na tayo nakakakapit sa patalim sa panahon ng mga kagipitan, pag sumikapan pa rin natin out of desperation, lumapit tayo sa tamang tao, kapitan natin ang tamang bagay. Sa kwentong ito, tamang ginawa nila kahit out of desperation, kay Jesus sila lumapit sa Panginoon. So yan, sa mga panahon ng ating kagipitan, talagang kailangan nating mabuting busisiin, mabuting piliin kung sino ang ating mga lalapitan at saan tayo tunay nahahawak. Hindi sa patalim, hindi sa patalim, kundi sa Panginoon na kayang bigyan ng kalutasan anuman ang ating problema.
Again, kapag desperado, lumapit sa tamang tao, kumapit sa tamang bagay. Madaling sabihin, Sir Aeron, madaling sabihin. Pero mahirap gawin. Yun na nga po. Pero kahit mahirap gawin at madaling sabihin, gawin pa rin natin. Kapag desperado ka, unang-una, lumapit sa Panginoon. Kumapit sa salita ng Diyos. Manindigan, panghawakan ng kanyang sinasabi. Hindi kita pababayaan. Sabi, saan ka man pumunta, ano man ang iyong marating, saan ka man makarating, ako'y kasama mo. May kanta na niya. Sasamahan kita. Sasamahan kita. Saan ka man magpunta. Okay? Kahit mapunta ka naman sa mga tubig na malalalim, di ako malulunod. Sabi din ng kanta. Kahit sa siga, di ako masusunog. Diba? Yan ang isa sa mga salita ng Diyos na kailangan natin panghawakan. Siya'y lagi nating kasama at hindi tayo pababayaan. Sa desperasyon, siya ang ating lapitan, siya ang ating hingan ng tulong una sa lahat. Huwag na huwag tayong kumapit sa mga maling bagay. Katulad halimbawa, okay, mapahaba ng konti ang ating usapan. Okultismo, the occult, yung paniniwala sa mga mangkukulam, mga manggagamot. Sabi, kaya kang pagalingin ng isang manggagamot mula sa kulam. Okay. Totoo ba ang kulam? Totoo po ang kulam. Pero kapag lumapit ka sa isang taong nagpapagaling ng kulam, baka mangkukulam din yun. Bakit kamo? Kasi sino pa ba naman ang makakaintindi at makakaalam ng proseso ng pangkukulam, kundi baka din isang mangkukulam. Sabi ni Father George Syquia, Chief Exorcist of Archdiocese of Manila, itong okultismo ay nagiging pintuan patungo sa iyo kung saan makakapasok si Satanas. So, pag sumikapan natin, again, huwag lumapit sa mga maling bagay, kapitan ng mga maling bagay, tulad ng okultismo. Nagkakaroon ng pintuan si Satanas na pakialaman, pasukin ang buhay mo dahil kumapit ka sa maling paniniwala.
Kaya yung mga tawag dito, yung mga patawas-patawas, ipatawas mo, baka nabati. Patawas mo, baka may engkantong nung una, nung bata pa ako, naniniwala pa ako dun. Pero ngayon, pag ako nagkakasakit, hindi ako doon lumalapit. Tawas? Hindi na. Alam mo saan nagpupunta? Pupunta akong simbahan. Pupunta akong simbahan. Dadalo ko ng misa. Pagdalo ng misa, pagkatapos ng misa, magbe-bless yung pari ng mga religious article. Magsasabi ko, "Father, masama po pakiramdam ko. Baka po pwedeng ipanalangin niyo ako." Iyon ang mas maganda. Yun ang mas maganda. Kapag iniisip mong nabati ka, nakulam ka, pinakikialaman ka ng anumang masamang spirito, mas mabuting lumapit sa simbahan at sa pari. "Father, panalangin niyo po ako sapagkat ganito ang nararamdaman ko." Yun ang mas mabuting gawin. Yun ang mas mabuting gawin. So again, tatlong point. Pananampalataya, kapangyarihan ng pananampalataya. Muling nabuhay yung batang babae dahil sa pananampalataya. Pananampalataya ng kanyang ama. Muling gumaling yung babae sa kanyang sakit na pagdurugo na kanyang ininda, pinagtiisan sa loob ng 12 taon dahil sa pananampalataya. Pananampalataya. Isa din point, katotohanan ng kwento. Bagamat may discrepancy, yung pinakadetalye, pinaka-konteksto ng kwento magkatulad. Bagamat sa una, di pinangalanan si Jairo, kay San Marcos, pinangalanan si Jairus. Sa San Mateo, sa San Mateo, patay na ang bata. Kay San Marcos, nag-aagaw buhay pa lang. Pero pareho talaga yung konteksto. So makakapag-conclude ka, totoo yung kwento. Totoo yung kwento. Hindi kasinungalingan. Baka lang di talaga nag-usap si San Mateo at si San Marcos bago nila isinulat. Joke lang yon. But anyway, ano man, yun po. Totoo yung kwento, may kapangyarihan ng pananampalataya. Out of desperation, lumapit tayo sa mga tamang tao. Kapitan natin ang mga tamang bagay, tamang paniniwala. Maniwala tayong ang Diyos kaya tayong pagalingin sa anumang karamdaman kung iibigin niya.
So, yun po. Yun ang ating ebanghelyo ngayon. Pagpapagaling sa anak ni Jairus, pinuno ng sinagoga, pinunong Hudyo, at pagpapagaling sa babaeng dinudugo. Sana po meron kayong nakapag-iwan ako sa inyo ng isang bagay na mapagninilay-nilayan niyo pa sa araw na ito. Alamin natin ano ba ang sinasabi ng Panginoon tungkol dito sa ebanghelyo ito at ano ba ang pinagagawa niya sa akin. Yun nga, pinagagawa niya sa atin, manatili tayong kumakapit sa pananampalataya sa Diyos. Sa oras ng desperasyon, lapitan natin ang Panginoong Diyos. Siya ang ating piliin, lapitan, hilingan ng tulong na tayo'y tulungan sa kung anumang problema, suliranin, sakit mayroon tayo. Tayo manalangin. Panginoong Diyos, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob, Diyos na gumawa ng langit at lupa, Diyos na lumikha ng mga bagay na nakikita at di nakikita. Patuloy ka po namin pinupuri. Patuloy ka po namin pinasasalamatan sa lahat ng biyayang tinatanggap namin sa buhay. Panginoon, katulad ng mga unang araw, patuloy po namin hinihiling na palakasin mo ang aming pananampalataya. Bigyan mo kami ng malinaw na pag-iisip na mapili ikaw na lapitan sa mga panahon ng aming desperasyon. Alam namin na hanggat kami tapat sa aming pananalangin at paniniwala sa iyo, lagi mo kaming pakikinggan. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was the beginning, and is now, and ever shall be, world without end. Amen. Paalam po, Sir Aeron. Magandang tanghali na po. Amen.